Sumagot na daw si Attorney Leni.
Oo.
Nagpaliwanag na si dating Vice President Leni Robredo asin nagsimbag kan kahaputan kung taano tan sayang naging Regional Campaign Manager digdi sa Kabicolan na nagatugdas kan uh, Solid Leni Bicol durante kan kandidata sa pagka-presidente si Robredo kan twenty twenty-two dahil niya pig uh, i-endorse sa sa ngunyan. Si Bong Rodriguez, nayo ang naging Regional Campaign Manager ni Robredo digdi sa Kabicolan durante kan panahon kan karampanyahan kan twenty twenty-two, napapalaban ngunyan bilang kandidato sa pagkagobernador kan probinsya ni Camarines Sur. Suportado man ini ni Congressman Arnie Fuentebella kan Partido Area asin kanibapa. Mantang may pirang semana na sanang natatada, antas kang eleksyon sa Mayo dose, may mga naghahapot asin nagngangalas kung taano tamayo nin anuman na pahayag ang dating Vice President arog kan endorsement para kay Rodriguez. Alagad susog sa pahayag kasudma kan dating Vice President sa entrevista kan Doble Pasada kan D W N X, dai man nagboboto ang Naga sa probinsya. Pigmamanage niya lang si kaya niya. Habo niya na subot na magisawsaw kung mayo man siyang partisipasyon. Dipisil na tinabangan ka kaya tatabangan mo man. In fact, sabi pa ni Robredo, dakol na nagtarabang sa aya sa lokal, bako lang digdi, na nagpapa-endorse, alagad sinayumahan niya. Dahil habo niya na magsawsaw kung dai man siya kabali. Para sa dating Vice President, kung dai man siya kabali, ano man tamabali siya.
Ano yan, Ed? Di, primero sa gabos, di man kita nagboboto for the province. Di man kita nagboboto for the province.
Okay.
Oh, sa kuya, sa kuya Ed, pigma-manage ko lang si kaya ko.
Mm-hmm.
Um, abo ko nang makisawsaw sa mayo man akong, mayo akong ano ni, mayo akong partisipasyon. In fact, sa, sa hiling ko kay Ed, masak, garo dipisil na tinabangan ka kaya dapat tabangan mo.
Mm-hmm.
Um, bako yan arog kayan, Ed eh. Um, in fact, kadakol si mga nagtarabang sa kuya sa lokal. Bako lang digdi, sa bilog na Pilipinas, na nagpapa-endorse. Ako, nagsayuma ako. Nagsayuma ako sa gabos dahil habo ko na makisawsaw kung dai man ako duman kabali.
Ako, ano, ano yan, Ed? Um, ang, ang sakuya, may ina-endorse akong duwang, duwang senador na kaibanan sa partido. Sige, endorse si Senator Leila, M L Party List dahil in ang party list ng partido. Hanggang dyan lang ako. Pero sakuya, pag di man ako kabali, di na ako mabali.
Mhm.
Ta, um, mag, mag, ma-focus na lang ako digdi sa Naga. Ta, digdi yun lang mismo kadakol na akong kaipuhan ayusun.
Mhm.
Um, si huri kong nakaulay si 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 Mister Bong Rodriguez, si, si, si Bong si Bong maray na tao. Um, nakaibanan ko ini, grabe ang tabang kani sakuya. Um, in fact, di ko alam kung naka-decide na siya, pero in-invite mi pa siya sa saruyang, sa sarong project sa Angat Buhay sa Sorsogon. Naging kami duman in dormitory, kaibanan ko pa siya.
Mhm.
Pero si huri min pag-urulay, si sabi niya sakuya, makandidato siyang congressman. Ang sabi niya sa kumakandidato siyang congressman, tigpapakandidato siya ni Mayor Legacion. Iyan si sabi niya sakuya. Um, di ko alam kung kasar, kasari nag-shift na mga kandidato ng governor. Pero di naman kami nagkaulay. Pero sakuya, kung, kung sa matibay, matibay.
Mhm.
Matibay talaga si Bong.
Mhm.
Pero sakuya, di man maboto ang Naga sa governor. Di na ako mabali.
Okay.
Di na ako mabali sa urulay. Asikasuhon ko na lang muna si problema digdiyo.
Mhm. Opo.
Um, dahil kadakol kitang problema.
Okay, matibay si Bong. Uh, iyo man po ang na, hi, na, na, nadadangog ko sa iba, uh, kung babasahin nga ang credentials niya, talagang matibay.
Matibay.
Uh, opo.
Matibay. Um, um, nakatrabaho mi siya. In fact, itong pro- itong project mi sa Castilla, Sorsogon, sa Sorsogon State University, siya si nag-ayos.
Mhm. Mhm.
Nakiulay kami sa iya na kung pwedeng siya si maghanap sa morning site na nangangaipo talaga ng dormitory.
Mhm.
Um, siya si nagtukdo samuya sa Castilla dahil kadakol naman nag-aaradal ng mga taga-coastal. Uh, puon sa groundbreaking hanggang sa inauguration, kaibanan niya siya.
Mhm.
So sa trabaho, may kaming problema.
Mhm.
Pero dahil ang Naga, di man nag, nagboboto para sa province, um, di na ako makikisawsaw.
Mhm. Mhm. Okay. Pero nagtutubod ka po, Madam V P, na si Mister Bong Rodriguez pwedeng maging uh, instrumento for good governance sa probinsya.
Um, ang, ang pagkabisto ko man sa iya, maray. Ang pagkabisto ko sa iya, syempre di ko siya bistong maray. Um, ang, na, na, nabisto ko lang siya sa, sa halipot na panahon na nagkatrabaho kami. Maray ang pagkabisto ko, uh, nadawag ko, nahiling ko siya um, sa trabaho, nahiling ko siya, uh, nadangog ko na siya magtaram, matibay. Matibay si Bong.
Parte pa kanagi mga pahayag kasudma ni dating Vice President
Kaya nga mga batang helmet, yung pahayag kay V P Leni about nga sa mga ini-endorse. Kasi ang dami nga naglipa na, na, no? At talagang pinagpiestahan na ng troll. At eto pa, may nabasa pa ako. Video ka pa, mga kabatang helmet. Ayan, no.
So, ayan nga mga batang helmet, ito lang talaga yung sigurado tayo eh. Walang bahid si V P Leni ng korupsyon. Wala siyang, wala siyang track record ng pagiging corrupt, pagiging magnanakaw, paglustay sa kaban ng bayan.
Oo naman.
Yun yung malinaw sa atin.
Magnanakaw ba siya?
Hindi.
Nagnakaw ba?
Hindi.
Nagkaroon ba siya ng confidential funds?
Wala. Siya nga lang yung vice presidente na walang confi funds.
May kinupit ba?
Wala. Wala kang binigay na budget, di ba? Ito lang ang binigay. Pero ito nga mga kabatang helmet.
Ah.
Kung wala man tayong naririnig about sa CamSur, sa mga Villafuerte na statement ni V P Leni, si V P Leni na lang nakakaalam nun.
Mm.
Kung ano man yung stand niya about it. Tsaka malay ba natin mga kabatang helmet kung meron naman talagang say si V P doon. Tayo lang ang hindi nakakaalam, di ba?
Oo. Oo nga.
Hindi naman sa lahat ng oras, di ba? Eh, kailangan ipamidya pa, di ba? So, itong mga troll na to, mga pumaputakte, video ka pa na neutral daw, deafening silence daw.
Mm.
Eh, Diyos ko day, gagawa niya na naman ang issue.
Wow!
Naku naman mga troll.
Eh, napanood pa ako ng kampanya ni Mister Isko Moreno sa Arlegui Quiapo yata to, video ka
Wow!
Mm.
Invited at guest na naman dun si Madam Sara Duterte.
Wow!
May dala pa ngang apple eh.
Oh.
At may binanat siya kay Kong Attorney Joel Chua.
Oh.
Bigay nga daw yung apple kay Mister Joel Chua. Di ba nga in case Snow White daw, nalunok yung apple daw, di ba?
Ah, ah, ah. Oh, troll, ibalita mo yan, troll.
Oh, ibalita. Pero, nagtataka lang ako.
I-promote mo yan, troll.
Di ba negative campaigning yan?
Mm. Ay, naku, troll. Tuloy mo yan, troll. I-campaign mo yung V P mo.
Pero teka lang mga kabatang helmet. Malayo pa yung twenty twenty-eight eh, no? Ba't parang nagpa nagpapahiwatig na ng gustong tumakbo sa pagkapangulo?
Malayo pa ba?
Pero anyway, highway, ayan nga yung kay V P Leni.
Wow!
Basta, ang alam natin mga kabatang helmet at ang malinaw lang talaga. Ha? Ang malinaw!
Ah.
Kahit sino pa yung endorso ni V P Leni, sino pa yung suportahan niya, anong stand niya dito, anong ano niya. Ito lang yan eh. Walang bahid ang track record ni V P Leni in terms sa corruption, pagnanakaw sa kaban ng bayan, at higit sa lahat, confidence. Wala siyang track record.
Nangupit?
Wala.
Nangupit?
Wala.
May secret?
Wala. Trans- transparency and good governance and accountability nga siya, di ba?
Sumikret ba?
At
Nagpupusit din ba?
hindi siya puset, ha?
Wow!
Wow!
At eto pa, di ba si V P Leni nga gusto magpasa ng batas about full disclosure bill na hinarang, ng hinarang nga nila.
Eh, dinedma.
Oh, yan ba ang corrupt?
Dinedma. Kasi magkakabukingan.
Ha? Yan ba ang corrupt? Kaya dyan sa mga trolalo na yan, ha? Ang delulo nyo na, ha? Ang titindi nyo. Eto pa, videographer. Nakita nyo ba yon yung nag-viral na Pinagpupulit yung mga flyers ng Kabataan Party List nitong si Manong na nakared. Ang sabi ng iba, sa Davao daw nangyari yan. Pero kay Cejoda, saan man nangyari yan, yung insidente na yan, maling-mali pa rin yung ginawa ni Manong.
Oo.
Oh, Manong, alam mo ba yung Safe Spaces, Republic Act one one three one three?
Mm.
Bawal bastos, lo.
Ay, binastos ba niya?
Mali yan. Oo, videographer.
Di naman. Sobra ka naman. Pinunit lang naman yung pulyeto.
At may mga pinagsasabi. Nag-red tag si Manong eh.
Tanong natin kay Doc Cielo yan.
Mali yan.
Doc Cielo, kasali ba yan sa anti-red tagging law?
Mali. Diba? Mali yan. Nako, kaya yung mga supporters dyan, yung mga umiidolo sa mga bawat kubol, minsan maghinay-hinay po kayo ng, ng alam nyo, maghinay-hinay kayo mga bunganga nyo, ha?
Wow!
Bunganga.
Oo, kasi babastos nila eh. Hindi sa lahat ng oras, ha? Eh, kayo ang nasa taas. May mga batas po tayo at pwede po kayong masampulan ng batas kung kayo ay, ay umabuso na at inabuso nyo.
Eh, unli naman yata yung kapangyarihan. Ano be?
Tutulong, tutulungan ba siya ng idol niya kapag inano yan, nakakulong?
Unli. Malay natin. Di ba? Di man natin masasabi.
So, kaya mag, maghinay-hinay kayo mga kabatang helmet kasi hindi nyo naman alam kung hanggang saan kayo tutulungan ng iniidolo nyo. At tingnan nyo naman din yung sarili nyo dahil reflection yan ng iniidolo nyo. So, ibig sabihin, itong si Manong, alam na this.
Wow!
Wow!
Oh.
Eh, yung kilala ko nga eh.
Alam na this.
Yung kilala ko nga, sabi daw eh.
Oh. Hmm.
Dapat daw yung magnanakaw, hindi binibaby. Eh di,
Eh, siya mismo nga nagnanakaw eh.
eh di yung nagnanakaw ng ano, kuryente, dapat hindi binibaby.
Oh. Eh, eh di ba siya nga yun?
Oh, ah.
Magnanakaw siya ng kuryente.
Eh.
Oh, di ba?
Mm.
Dapat sabihin niya yan sa sarili niya. Hello, oh, ito.
Ay, di niya yata alam.
Ay, hindi siya aware.
Di siya aware.
Jumper siya. Ay, wow.
Di siya aware.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo, especially nga dyan sa mga endorsement, mga sinusuportahan ni V P Leni. So, andyan na rin yung video, andyan na po yung panayam sa kanya.
Mm.
Basta kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin video ko. So, stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ang bagong Team Naga!
Leni Robredo, oh, oh, oh.
Robredo! Ah, ah, ah.